Evening, hello sa inyong lahat. So atin mo mag-usapan ngayon mga palangga. Syempre, Alden at Maine, mag-asawa. So ito na nga, 'di ba, ang Showtime ay nag-umpisa ng eleven thirty. Tapos yung E A T twelve. So mas nauna nga ng thirty minutes ang ano ang Showtime. Ito, nag-guest na for the first time si Tisoy, si Alden Richards nag-guest na sa Showtime. So sabi pa nga ni Vice Ganda na for the first time daw sa history ng Showtime nag-guest si Alden. Hindi daw nila talaga akalain. Siyempre, no, nagkakaisa na sila. San puwersa na ang seven at saka two. Mm. Five years yung kontrata ng Showtime dyan. So five years silang nandyan sa Channel seven. Di ba mga palangga? So yung mga guest nila, taga Channel seven mostly. So ikaw nga, that time mga palangga, saan ka ba na, napanood nyo ba? Or saan ka kumampi doon sa E A T? Sa Showtime? Kasi alam nyo, matagal kasi siguro ano, mga more than an hour si, si Alden doon. Nako, nag-umpisa na doon sa kabila. Eh, ang akala ko nga saglit lang, thirty minutes. Para hindi sila magkakasabay. Yung asawa, ay nako, di umabot man siya ng ano, more than an hour. Ay di nag-umpisa na doon sa E A T. Ay nako, andoon yung wifey siya naman dito sa Showtime. Ang habi na ko po, nakakatawa. Kasi doon pa nga pag shout out niya eh, <laughs> talagang bigay na bigay. First time daw, happy daw siya. Tsaka ayaw na daw niya yung mga, syempre no, laban-laban, dapat daw magkakaisa, pero inaamin niya na nanonood naman daw siya noon ng Showtime. Uy, nako, may inaamin siya. Eh, di ba, kalaban naman talaga yan eh. Oh, di ba, AlDub, tapos Showtime noon. At nukray-okray pa nga ni Vice Ganda, di ba, kung anong mga sinasabi. Nako, ngayon, nagkakaisa na sila. So, ayan po mga palangga. Yan na po ang kanilang entry sa M M F F. So, ang daming mga pelikula, laban-laban kung sinong best actor, sinong best actress. Nako, maganda daw yung film nila kasi pampamilya. Buong pamilya, mga bata man pwedeng panoorin. So, iyakan blues. Kaya yung mga gusto pong manood, nasa inyo na po kung panoorin nyo po ang pelikula ni Alden. Pero alam din naman natin na marami ding sumusuporta. Siyempre yung iba kasi gustong manood dahil Pasko. Pero sana daw panoorin lahat ng mga entry ng M M F F. Kaya yun lang po mga palangga. Happy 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 naman ang mag-asawa, diba? Sa kanilang kalagayan, huwag na nating paniwalaan. Ayan, In, lalo na ngayon, may, nako, baka may niluluto na naman kabalbalan ng mga sarswela. Pero hindi pa nanaig ang mga tunay na AlDub Nation. Nandito pa rin tayong sumusuporta sa, sa kanilang dalawa, Alden at Maine. Thank you so much, mga palangga. Yan lang po ang update natin. Bye po!